Mm. Tapos yan yung sasahog nila. Bakit ganun? Ito, sa mga hilig, mahilig ng kambing-kambing. Ay, sorry. <laughs> Kambing-kambing. Sa mahilig ng mga saluyot ba? Ito yung ano nila dito, pambansang ulam nila dito. Tapos ito, ito ihalo mo dyan. Minsan nga sabi ko sa amo ko, biniro ko ang mga to, kinakain lang ng kambing sa amin kako. <laughs> Lagot, lagot si Gelay, pinagalitan. Sabi ba naman niya, hindi naman kami kakambing, sabi niya. <laughs> Hinayaan ko na lang. Ang dami nito. As in, isang planggana yan. Hindi naman ako masyadong nakain kasi hindi masarap yung pagkaluto niya. Hindi kaya nagalis. <laughs> Gumalis-galis. <laughs> Pero okay, masarap naman guys.